Okay, so ayun, nakasalang na. Nakasalang na yung ating, uh, ano tawag yan? <laughs>
Baboy.
Yeah, yung, yung pork.
Wow.
Pinap pork.
<laughs> Pork.
Parchichal. Ayun yung ano natin, yung ating assistant, uh, assistant cook. Mag-hi ka naman dyan. Mag-hi ka naman, assistant cook.
<laughs> Tangina nito.
<laughs> Well, anyways, ito nagpapakulo tayo ng mamoy.
Mamoy.
In English, pork. Hinugasan ba sa asin to?
Oo.
Very good. Very good. So, ayan, ano, yan, sumunog, sinunog ulit natin yung isang buong bahay para makaluto lang nito.
<laughs> Sino?
So, for our uh, dish for tonight is um, adobo.
Sitaw.
Adobong
Adobong sitaw.
adobong mamoy na may konting sitaw.
Kunti ba yan? Kunti yan.
Ay, tama lang kasi marami tayo, ilan tayong kakain. So, ayan. Hinugasan na ng ating assistant yung, yung, ano, yung sitaw. Mahal din ang sitaw dito, yung ilang pirasong tali ba yun? Limang piraso? Limang
Sampo yata. Sampo ba, tito?
o sampung piraso. Ah, sigurado ka sampo yung sitaw?
Hindi ko alam. Baka isang tali, sampo.
Hindi, yung piraso ng haba ng ano, sitaw is, na, is parang nakita ko yata parang limang piraso, sampung piso.
Ah. Eh! Sutag dos yung isa doon.
Parang gano'n na nga. So ayan. Well, anyways, yan. fifty pesos yan. Halagang fifty pesos na sitaw. Ano ba yung English ng sitaw? Ha?
Sitaw.
Ha?
Sitaw.
Hermanos, please comment down below kung ano English ng sitaw. <laughs> Kasi di namin alam. So ito, pakuluan natin yung ano, yung pork. Wow, pork. Chichal.
It's yan.
Pakuluan natin para maluto siya. Tapos pa pakatasin natin yung tinatago niyang ano, tinatago niyang patika. In Tagalog, mantika.
Okay.
In English, oil. So ayan.
Sabi, palagay ko, aray. Wala na.
So patuyan lang natin.
My obligation is done.
Your obligations now. Sige, you may, you may proceed. Ah, patuyuan lang natin. So ayan, na, naigahan na siya ng tubig. Ito ang kagandahan sa ano, sa dikahoy yung ano, yung ating uh, pagluluto. Ayan, ang dami natin, ang dami nating kahoy. Ah, pumunta tayo sa ilog kanina, nanguha tayo mga ano, mga tuyong ano, kahoy doon. So ayan pa sa taas. At marami pa rin sa baba. So gisa-gisa lang natin.
At hintayin natin ano, maging uh, brown. Brownish yung ano, yung ating uh, sahog na pork.
What happened? What happened? Ba't umitim na yung kawali dito?
<laughs> Huwag kang maingay. <laughs> Nagbo-vlog ako.
<laughs>
Hindi ko na nga pinapansin, pinansin mo pa. Yung itim na po ano yan, di, di ba naman masyadong sunog yan. Uh, sa lakas lang yan ng, ano, ng apoy. Kasi kung pakukuluan natin sa L P G to, ay good luck. Ubos ang L P G mo. Pakikuha mo na din suka at saka ano. Suka at saka yung... Ba yan? Camera shy. Sabi nagtatago. Naiya ka sa sarili mo.
Alam ko kunin!
Yung toyo tsaka ano, suka. Ayan, papulahin lang natin. Ah, papulahin. Pa-brown. Brown lang natin. Brown lang.
Tita!
Brown color lang.
May suka.
Pagkatapos natin mapa-brown yan, isam, ilagay na natin yung bawang, sibuyas. At uh,
Toyo. Tita, ten pesos.
yun, timpla na natin.
ten!
At so, ayan, napa-brown brown na natin. Ilagay na natin yung bawang. Ilisabay na rin natin yung ano, yung sibuyas. Then, mekos mekos lang. Ayan. Mekos mekos lang natin ito, insan. Mekos mekos mo lang yan. Pagka na, naluto na tong ating uh, bawang sibuyas.
Here's your, ano, here's your suka.
So, you may remove the, pag napaluto na natin yung ating mga condiments, ilalagay natin yung, yung sitaw natin.
Mm.
So ayan, napabrown na natin. Medyo napabrown na natin yung ating mga, yung ating tawag ito, yung mga sibuyas at uh, bawang. I- i-mix na natin yung uh, ating uh, paano ito, sitaw. In English, hindi ko <laughs> alam. Paki-comment down below kung ano English itong sitaw. Ilagay na natin. At uh, ganun pa rin. I-mekos-mekos lang natin. Yan, mekos-mekos lang para umibabaw yung ano, umibabaw yung uh, yung sahog. At uh, maghalo, maghalo-halo sila para yung flavor ng pork is uh, humawa doon sa ating uh, sitaw. Ayan.
Then, ilagay natin yung paminta. Yan yung paminta natin. Then, uh, M S G. M S G. Yan. Ajinomoto. Oh, Ajinomoto. Baka naman. Sir, madam.
Nanay, kunin nga akong cellphone mo. Baka may nahulog. Ano? Baka may nahulog ko dapit.
Okay.
Nakatuyo na?
Then, after that, mekos-mekos ulit. Mekos-mekos lang. Oh. Nakakagutom ano ah. Looks, del looks very delicious na. So, ang ipangsasabaw natin sa kanya sa ano, uh, yung galing na dun sa thermos, yung mainit na para ano, para hindi na mabago yung init, para dire-diretso yung, yung ano, yung init niya. Kasi pag malamig, yun, pakukulo na naman natin siya. Then ilagay na rin natin yung oil, yung oyster sauce tuloy. Wala pala tayong oyster sauce. Toyo lang to. So, so pwede rin kung kahit walang oyster sauce. So ayan. Then konting uh, suka. Konting suka, pangontra sa ano. <laughs> Kung ano man, sa kung ano mang engkanto. <laughs> So ayan, mekos-mekos natin. Ayan, tumawa na. Tapos lagyan natin siya ng konting ano, ng konting sabaw galing dun sa thermos. So kung mapapansin nyo, hermanas, hermanos, um, ayun, ma ma masabaw siya. Kasi yung request nung nagpapaluto is uh, kailangan maraming sabaw dahil para hindi nag-aagawan. Kung tatlo lang kayo o dalawa lang kayo, yan, mas mas masarap to kung ano, kung medyo naka kung iga, iga, na iigahan siya ng ano, ng sabaw, kung parang sauce lang yung ano niya, yung sabaw niya. So sa amin nga, marami nga kaming uh, kakain. Ulit ko nga, <laughs> ulitin ko na naman para hindi magagawan sa sabaw. Is para na tong sinigang, hindi na siya adobo. Sinigang na to siya. O be, dinagdagan ko ng toyo, be. Tikman mo. Dinagdagan ko ng toyo yan.
Oh, ayan, ayan. Kulay toyo na. Oh, kanina namumutla eh.
Hmm, ayan, nagagalit. Walang sabaw. Ayan, masabaw na ngayon yan. Para na sinigang yan.
Kanina, yan. Kulay toyo. Kanina namumutla eh. Ano ba yan?
Tikman mo.
Baka maalat na to.
Ha? Ewan ko. Sa panlasa ko, okay lang eh.
Nira ka lalaki sa anak siki.
So, hintayin natin siya maluto. At kakain na tayo.
Dagol, dagol.
So, ayan na, nakaluto na tayo. Ayan, sinasample na ulit ng ating uh, taga tagalasa. Ayan.
Nice.
Ano lasa?
Lasang lasa.
Ano lasa?
Good. It's good.
Pasado.
Yeah, it's pasado.
Pwede na.
Pasado sa tagalasa.
Pwede na pagkagaan.
At ayan na po, hermanos, hermanas. Maraming salamat at uh, kakain na tayo.